Alam niyo ba na itong dinardaraan o dinuguan sa Tagalog ay isa sa mga ulam na pinagmamalaki namin mga Ilocano? I'm sure alam niyo na yan. Nagtanong pa ako, di ba? Bawat lugar naman may kanya-kanyang version ng dinuguan. Pero dito kasi sa amin sa Ilocos, kakaiba yung dinuguan namin. Wala siyang sarsa. Kaya naman kung gusto niyo pong malaman kung paano ang tirada ng ganitong klase ng pagkaluto ng dinuguan dito sa amin, samahan niyo po ako sa video na to. So ang ginagawa namin ay inuuna namin lutuin yung mga taba ng baboy. Isasangkutsa siya hanggang sa maging slightly brown at lumabas yung sarili niyang mantika. Na kagaya nga ng ganyan, nagmantika na siya. So, nasa sa inyo kung gusto nyong bawasan, pero alam niyo ba na masarap kasi sa dinuguan yung medyo nagmamantika. So, ayun na nga, nilagay na yung bawang, and then konting gisa-gisa sa bawang, inuhulog na rin yung sibuyas. And then, ganun lang, gisa-gisa lang. Tapos ay isinunod rin yung mga laman loob ng baboy. Dito kasi sa amin sa probinsya, kapag nagluluto ng dinuguan, lalo pat maramihan, kinukumpleto nila, nilalagyan talaga nila yan ng laman loob ng baboy. So, ganun lang, niluluto lang yan hanggang sa lahat sila ay parang medyo napiprito-prito na. Mas maganda kasi kapag ganyan, alam niyo yung mas lumalabas yung lasa ng karne, tapos nawawala rin yung lansa. So ngayon naman, naglalagay na ng pamintang durog, ng laurel, para kumapit na yung lasa dun sa niluluto natin. At ilalagay na nga din yung mga karne ng laman ng baboy o yung mga karne ng baboy, yung pinakalaman niya. <laughs> Ano ba yan, nalito na. At sa mga makakapansin po kung bakit luto na yung mga karne ng baboy, yes, paluto na yan kasi pag nagkakatay kami dito sa probinsya, pinapainitan muna lahat ng mga karne bago hiwain at iatado sa kanya-kanya mga luto. At alam niyo ba na pwede din pala kayong maglagay ng all-around sarsa sa dinuguan? Kagaya ng nakikita nyo ngayon. O, ngayon alam niyo na, di ba? Ito daw kasi yung magbibigay ng konting tamis sa luto na to. So kung ayaw niyo ng all-around sarsa, pwede kayo maglagay ng sugar. Kayo na po yung bahala, malaki na kayo, ganun. So ayun na nga, ibinuhos na nga din yung dugo ng baboy. So sa mga maghahanap ng suka dyan, huwag niyo na pong hanapin, mga mi, kasi nandun na po yung suka sa dugo. Ganyan po talaga yung tirada ng mga lolo ko kapag nagluluto sila ng dinuguan. Kumbaga, niluluto daw nila sa suka yung dugo. Ayan nga daw yung sikreto kung bakit masarap yung dinuguan namin mga Ilocano, ganun. Pero dito yan sa lugar namin ha. May mga Ilocano kasi sa ibang part ng Ilocos na hindi naman ganyan yung tirada nila ng dinuguan. So, kanya-kanya po talaga tayo dyan. O, di ba? May pa-disclaimer agad ang Nanna Cooks nyo, <laughs> ganun. So, ayun na nga, tinubigan lang namin yung mga natirang dugo para masimot. At pagdating naman po sa mga pampalasa, kanya-kanya po tayo. Kung meron kayong mga ginagamit na pampasarap sa mga lutuin nyo, ilagay nyo kung saan kayo maliligayahan at masasarapan, go! Importante po talagang tinitikman natin yung niluluto natin para makapag-adjust tayo sa lasa. So nakita nyo, naglagay lang tayo dyan ng asin and then itutuloy lang yung pagluluto hanggang sa tuluyan na siyang matuyuan at makita nyo na lumulutang na yung mga mantika. Yun talaga yung masarap dun eh. At yun din kasi yung nagpapahaba ng shelf life ng dinuguan ng mga Ilocano. Kumbaga, hindi to agad-agad mapapanis. Sana po ay nagustuhan nyo itong dinardaraan o dinuguan recipe namin dito sa Ilocos. At sana ay nag-enjoy din kayong panoorin tong video na to. Sa mga naka-follow na at mag-follow pa lang, thank you so much. And please don't forget to heart. Heart talaga, pwede rin naman like, comment, and share this video to your friends. Thank you for watching. Spread the love. Bye!